Ganda naman ng box nito, oh. Limited edition talaga yan. Wow! Wow! Ganito po siya, oh. Tsura niya, oh. Mm. So, this time, gagamitin na natin. Lagyan din natin ito. Yan. Kukuha po tayo ng konti. Lalagay natin. Ganyan po ang laman, oh. Yun. Yeah. Ayan. Oh. Gold na gold. I'm sure ano po ito. Napakaganda. Yan. Kuha tayo ng konti. Naku, ang dami na. Supposed to be konti lang, pero naparami na. Sige, okay lang. Yan. O, ihalo natin. O, Best Arlene, Best Lenny, mag-Firmax na tayo. Ayan, para younger looking skin. Siyempre, alam nyo naman tayo, umiedad na. Gusto natin na, ano, magpabata. So, sa mga interesado po, P M nyo lang po ako kung magkano po itong Firmax three cream na ito. Salamat! Yan. Salamat, salamat. God bless. Ayan siya, oh. Ayan. Pwede na nating spray. Mm. Kasi ang init ng panahon. Ayan. Hayaan lang natin. Ayan. Ganon. Ganon. Tapos ito, uh, pwede natin ilagay sa fridge para yung lamig niya. Pwede natin consume ito hang, maski hanggang one week. Hanggang maubos yan. Tapos pag naubos na ito, refillan, refillan ulit natin siya. Yan. So, kaganda naman talaga ng box niya. Oh, limi-, limited box. Mm. So, itago muna natin to. Siyempre, mahal po ito. Yan. Box pa lang, napakaganda na. Yun. Firmax three Cream. Only at R F three World. Thank you, thank you. Thanks for watching. Bye. God bless.